Yun mga kagala, mag mamamangki tayo mga kagala. Ayan oh. Mga kasama ko, mga ano, mga master ito mga kagala. <laughs> Ayan, sige, larga. Ay, putik na yan. Lakad tayo dito mga kagala. Oh. Hanap tayo ng pangulam mga kagala. Ay, yun mga kagala, andito po tayo sa Binson, sa dam. Ayan mga kagala, oh. At may nasumpungan tayo dito ng dalawa, oh. Ya, putik, mga master natin ito. Ma mangguguma ito, mga mangguguma at mangpapangki. Ay masama dito. Ay sige, subukan natin. Makahuli tayo sa guma tayo sa ano, sa pangki. Yun, abang-abang mga kagala. Ay, mga bata ang mga kasama ko.
Mga kagala, mababa na po yung gala.
Yun mga kagala, kahuli na tayo. Ayan oh. Ano ba yung mga bata? Oh. Ayan oh, yung tilapia. Uy. Pag-ulit ka.
Wala na po ito yun. Hindi na po ito nakapag.
Hmm.
Meron nga, tilapia maliit ata yun. Ay,
Ay. Ayun. Hmm. Dali tayo.
Meron pa oh.
Saan?
Ayun pa oh, may laki.
Hmm. Yung mga dahon-dahon dito.
Harap mo dun, Buyo.
Hmm.
Harap mo dun kay kaya
Galing ito dun sa labas, ano? Hmm. Napayat ang tilapia na doon. Payat ba doon? Ayun. Galing pala ito.
Ilan po ang tilapia na yung tatlo yata.
Hmm. Sumuksok ay. Hmm. Hindi din. Yun, pakita mo yung huli. Uy, pakita mo yung huli. Yun mga kagala. Ito ang huli natin, oh. Sa latag, oh. Yan. Ayos. Anong pangalan mo? Shout out.
Francis po.
Francis.
Antigo po. Antigo.
Yun, shout out dito kay Francis Antigo. Oh, puti kaya mga kamaster natin ito. Matibay para guma ito. At ikaw, anong pangalan apelyido mo?
Di po ito.
Ha?
Di po.
Ayun, shout out dito kay Jeffrey Sabala. Ayan, kamaster natin yan, no. Buti kang babata pa, pero magagaling yan maghuli ng isda dito, mga kagala.
Ano po nga?
Kaso lang, ma ano na, makisabit na, ano. Buti ko maraming isda at lahat yan sa akin. Hindi naman daw, Jaden, yan kung naka-auto-rotate.
Nabok. Atawan niyo. Ay, naikot-ikot ito. Umabot na. Naikot na. Naikot-ikot.
Enjoy mo dito, oh, Jaden. Dito ka mo, dito. Kita mo, kuha mo.
Hindi naman. Sige, sige. Umangat ka dito. Dami oh. Hmm.
Meron pa yata ay wala na.
Ayan mga kagala oh. Oh, bata lang ang nagdadali. Yeah. <laughs> Sabi kape-kape.
Meron niya mo. Parang isa lang dito nakadali.
Okay na. Mga kagala, oh, mga nagguguma yung mga bata oh. Yeah, ayos oh. <laughs> Update ng huli natin mga kagala. Huli sa pangki mga kagala oh. Update ng huli natin sa pangki mga kagala. Ayan. Yan, makakaulam-ulam na kami mga kagala. Ayan, nagguguma pa yung mga bata. At lalagyan natin doon sa hulihan. Lagyan ko ng, lalatagan ko ng pangki mga kagala. Malalaki rin oh, mga kagala oh.
Isda oh.
Video ah.
Si Jalgala po.
Meron video.
Meron ako video.
Huli na.
Ay, nag-aaragawa na sa isda.
Yan.
Sila ka, ano po sila oh.
Ano ba ito makalpa?
Po. Ano po sila nag...
Nasa kanya ako sa
Sayang! Malaki!
Ah, dito na, andito yung hindi.
Ay huli?
Oh, huy, pwede na yan.
Ay, nakahuli po si Jalgala.
Oh.
Nakahuli.
Dali. Tilapia lang. Iangat mo dito, pakita mo sa kanya.
Hmm, ayan po ang huli oh.
Hmm.
Ayan po ang huli.
Para dito may mga dalag sana yun.
Po.
Opo na. Hmm.
Bakit ito tatapon?
Ayan.
Ay na, ito pala oh.
Huwag mong harangan yung camera ha.
Tapon niyo yung pwede makakalis. Mag-stock na yan. Ito lalim dito dito.
Ayan sila oh. Guguruma pa po sila.
Diyan ka lang.
Ayan po, guguruma.
Buknoy, dito ka muna, Buknoy oh.
Harangan din.
Ayan si Jalga, si Jalgala. Nasa surok.
Nakalapit na ba?
Karaho na sila. Ayan si JAL GALA. Ito yung mga master na kasama nila. Galingin magguma. Ano po? Nag-araw na po sila.
Ayan mga kagala, oh, karpa oh. Ayan, ang laki. Laki oh. Ayan mga kagala. Oh, likat, likat dito toy. At ako matanggal niyan. Hindi yan. Laki. Ayan oh. Hawakan muna. Oh.
Laki mga kagala!
Ayan mga kagala oh.
Laki! Doon po nakita. Doon po sa parting yun. Doon po.
Jit, huwag mo, yapusin mo lang.
Tapos doon po nagtalon.
Yapusin mo lang. Jinin, yung lagayan.
Tapos nag, na ano po doon, nagsalpak.
Kunin mo yung lagayan.
Laki po. Oh. Yeah. Po. Mm. So, lumabas na ang twenty-four ngipin ng mga tatlong ano ah. Jiden! Ngayon, no, tinatagkal na nilang Jalgala. Ayan ha. Sarap niyan. Sarap niyang ginataan.
Ayan mga kagala oh. May sumabit oh. Gabog sila oh. Tilapia. Ayan, tilapia. Ayan, dalawang tilapia mga kagala oh. Yan lang dalawang sumabit. Pagpagan nyo. Pagpag. Yan. Ayan oh. At least may dalawa no. <laughs> May? Okay lang yan.
Ayan oh, mga kagala oh. Update ng huli natin mga kagala oh. Ayan oh. May isang malaking karpa. Ayan oh, tilapia.
Wala lang dong ano ay. Ay, meron pa dito.
Ayan, tilapia mga kagala. Apad oh. Rico. Apad. Ayan. Tapalang. Ayan oh, yung tapalang oh. Sama natin yung tapalang na yan. Hmm. Yeah. Sama natin yung tapalang. Ayan mga kagala oh. Update ng huli natin mga kagala. May isang karpang malaki oh. Woo! Titibay itong mga bata ito. Ayan mga kagala oh. Woo. Ayos.
Hindi, huwag ka mag-ano, huwag ka mag-galaw.
Ayan, may pangulam-ulam na. Ay, syempre papartihan natin ito. Ito mga ito. Para may mga pangulam sila. Ayan mga kagala. Abang-abang mga kagala. Ayan, oh, may tilapia pa oh, may pahabol. Ay.
Ayun nga doon oh, nag ano.
<laughs> Tilapia. Ayan. Ayan mga kagala. Uh, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay Jal Gala. At shoutout dito sa mga bat bata na ito. Ayun. Mga gagaling magguma itong mga batang ito. Oh, malupit itong dalawang ito ay. Ayun mga kagala, papartihin na natin ito sa mga bata. Ayan oh. Ayan, papartihin natin dito kay ano, kay Jeffrey Sabala. Ayan, tas dito.
Ano? Bahay nga tinatry ko, natama.
Pangalan mo nga?
Francis po.
Kay
Francis. Antigua. Antigua.
Ayan, dito kay Francis Antigua at dito kay Jaden at kay Kapi Kapi. Ayan, papartihin natin ito at nang may ulam. May pang-ulam. Ayan na.
Tin, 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 tin. Ate malaki.
Ayan. Ayan ang mga partihan sa Batagan. <laughs>
Tapon na yung karpa.
Ayan oh. Ayan, para ano.
Saan po ito?
Ayan tayo. Ma. Ma. Yan lang yan.
Isa akin to, ya.
Mhm.
Eh. Buhay pa?
Hmm. Ay, puyo.
Ito po sa akin?
Hindi, wait lang. Mapuyo na. Mapuyo na.
Ay.
Yung bait. Hmm.
Laki ba yun? Sige, video mo, video mo. Video mo, video mo.
Ba't apat lang?
Boy. Oh, laki. Laki ng karpa ay guys. May nahuli na kayo ganito kalaking karpa? Wala pa.
Hmm, ayan.
Ano po sa akin ito?
Pili na kayo.
Ito sa akin.
Ito na sa akin.
Ayan mga kagala, oh. Hmm, pili. Ikaw, Toy, pili.
Uy.
Yung pangulam-ulam na yan, oh.
Ah, singkit ko naman.
Ayan, oh. Yun.
Parang ay, ito.
Oh, ayos na yan. At least may pangulam, di ba?
Ito.
Hmm, paano nyo yan, ano yung dyan mo lang ba?
Hindi ako nito ko naman mag gano'n, linis. Alit.
Palit kayo nun. Ayun mga kagala.
Sa inyo na yan, akin to.
Ayan, oh, partiyan. Putik yan. Hmm, naroon. Hmm, ayos. Oh, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta uh, kay Jal Gala. Ayan, oh, at least may pangulam. Ayan. Ayan yung mga bata. Oh. <laughs> Nagutom. <laughs> Gutom kayo ay. Hmm. Sige, sige. Sige, sige. Ayos, oh. Ah, sige, sige. Ayos yung dalawa, oh. Nagutom. Ayan mga kagala. Hmm, cookies ang dinali mo, ah. Ay, nagutom yung mga bata. Binilhan natin ng ano, ng tinapay. Ando na yung dalawa, no?
Thanks for watching.